So nanghingi siya sa akin ng barya kanina. So sa halip na pera, pagkain na lang ibigay ko. Ayan. So tama-tama. So may nagtitinda dito na siomai. So, bigyan natin. May napansin ako nakikita na siomai. Ayan. Yung siomai niya ay 3 piso, 10 piso at yan malalaki. Bilhan na, bibili tayo ng tatlo. Para sa bata bago tayo alis, at least busog siya. Kaysa pera, hindi natin niya alam kung anong saan niyang gagamitin. At least pagkain, busog na siya, okay? May bata din umiiksena, ayan. Oh. Yeah. Sa'yo yan, ha? Patimpla na lang ako, te.
Maanghang po?
Siguro hindi na maanghang kasi ibigay ko sa bata.
Hindi na.
Yung sauce na lang. Bago tayo alis, muna share the blessing muna tayo. Kaya pa naman. Ayan. So malalaki yung siomai niya actually. So pumunta lang kayo dito sa may Binondo Bridge, dito sa Tambayan, at maraming sariwang hangin at makapag-relax. Nakakawala ng problema, te, di ba? Oh, yan, nakakawala ng problema. Kahit stress na. Ayan, te. So ito na. Yan. So ito na. So yung bata, so kanina nanghihingi yan, sa halip na pera, pagkain na lang. Abutan na natin. Oh, ayan na. Oy. Gising. Oh, ayan na. Ayan na. Kumain ka na, ha. Oh, sa halip na pera, pagkain na lang, ha. Pakabusog ka, ha. Okay, see you next time. Bye. Bye muna. Thank you. Ingat ka, ha. God bless, ha. Thank you. Okay. At God bless po sa atin lahat. Magandang hapon po. Thanks for watching, mga ka-idol. Bye. So, ayan, kinain niya na. Okay. Thank you. Alis na ako, ha. Ingat ka, ha. Thank you.